Ba, di ba bawal yun buksan ng kabaong?
Binuksan yung kabaong.
Bawal yan.
Iulan eh, mababasa siya eh.
Eh kahit na kasi yung kabaong daw bawal talaga sabi. Yun, paano ba nangyari?
Pumasok siya ngayon sa kabaong.
Pumasok sa kabaong.
Oo. Anong ginawa na?
Hmm.
Para di siya mabasa, binuksan yung kabaong.
Oh. Binuksan yung ba, di ba bawal yun buksan ng kabaong?
Binuksan yung kabaong.
Bawal yan.
Iulan eh, mababasa siya eh.
Eh kahit na kasi yung kabaong daw bawal talaga sabi. Iwan, paano ba nangyari?
Pumasok siya ngayon sa kabaong.
Pumasok sa kabaong.
Oo. Tapos, karo, pagpasok na sa kabaong, eh siyempre, eh, ano eh.
Ano ba nangyari? Oh.
Ngayon, huminto sila, huminto sila kasi mayroon pala dalawang tao nila kasi pinasakay yung nagpara kasi na umulan nga.
Hmm. Help nila. Ah, umulan.
Eh parang sumakay yung dalawang tao.
Hmm. Hmm.
Pagsakay ng dalawang tao,
Hmm. Di ba bawal yung dalawa sa harapan? Ba't, ba't sumakay pa yung dalawang tao?
hindi may ano na nakisabay lang, may dandaanan lang sila ng dalawang tao.
Ah. Hmm.
Ngayon, sumakay ng dalawang tao. Di sabi ng ta, dalawang tao, nandun na sila eh.
Oh, sige, makinig ko tuloy, tuloy.
What? May dalawang, may dalawang, ano pala, may kabaong, medyo natatakot sila. Kasi may kabaong pala doon, nandun na sila, ilang bababa pa sila. Pagdating sa may isang oras ang biyahe nila, na ano, na may tatlong tao na naman na pumara.
Oh, may tatlong tao ulit.
Hmm.
Hmm.
Ngayon, pag akyat, medyo natakot din.
Hmm, takot, natakot.
Siyempre, may kabaong doon eh. Kala na patay yun eh, kasi may tao doon sa loob eh.
Oh.
Kami ta.
Takot talaga yun.
Hmm. Paahon na nung malapit na lang sa ano, yung sa bundok na malapit, medyo malapit-lapit na sila.
Ah, maraming bundok na pahon din.
Hmm. Ngayon, pagtingin doon sa ano, ngayon ang nasa loob ng yung yung kasama pala sa loob pala.
Hmm. Oh, dalawa doon.
Oh. Hindi, isa ang isa.
Ay, isa lang.
Ngayon, ang ginawa, eh, bilis sa takbo eh. Sa takbo, siyempre eh, bundok yun eh, pasigsag-sigsag yun eh.
Oh. Ah, sigsag no, sigsag.
Mm. Ngayon, yung tao doon sa loob ng kabaong, nilabas niya nga yung kamay niya.
Nilabas yung kamay.
Nilabas. Sus, kar, paglabas sa kamay niya,
Oh.
sus, nagliparan limang tao, nagtalunan doon sa, ano, sa bangin.
Oh.
<laughs> Nagtalunan. Kasi yung kang kabaong doon sa loob eh.
Oh.
Tapos nilabas pa yung kamay eh.
Nilabas yung kamay.
Oh, nagtalunan ngayon sa ano. Eh samantala, yung kamay yun, nilabas niya kasi nga, tiningnan niya kung umambon pa umulan maulan.
Hmm.
Kasi <laughs> nilabas niya kasi, inano na ko, <laughs> lumabas yung kamay niya. Oh. Yung driver naman takot. Natakot ang, oh.
Natakot din. Natakot din.
Siyempre, ano eh, yung mga tao nagliparan eh.
Hmm.
Naliparan mga tao. Di, ngayon, liparan yung tao.
Oh.
Walang alam. Di alam ng driver na ano, bakit nagtalon ng tao? Anong nangyari dyan?
<laughs>
Anong nangyari doon sa, ano, anong nangyari doon sa sakay niya? Bakit?
Da. Da.
Ay, nilabas pa ng kamay. Kaya tinanong pala, tinignan lang pala kung may ambon pa.
Da. Da.
Liparan ng mga ano ngayon. Liparan ngayon ng mga liparan ngayon, liparan ngayon ng mga pasahero na. Ngayon, di, ngayon, da, sugatan ng iba, may bali, may bali, eh, bangin eh.
Oh, may balik.
Bangin man mo tumatalon. Tumatalon eh.
Ga gago yung ka, kala kala gulat din nag oh.
Okay, oh. Di, nagulat din yung nagulat sa kabaong. Eh, ngayon, pag gano'n sa ano, yung may isa nga medyo, ano pa eh, medyo, di pa na malapit na mahimatay.
Oh. Kailangan. Oh, malapit na.
Pagtingin nun sa ano po, tumayo yung tao nun sa kabaong.
Puta.
<laughs> Tumayo. Ah, nahimatay, nahimatay.
Na, di matay.
Nahimatay.
Oh.
I, tumawag sila ng, ano, tumawag sila ng ambulansya.
Oh.
Dinala dinala nga <laughs> atin sa ospital, dinala sa ospital.
Hmm, tumawag.
Kasi nga, ano nga eh, yung nagkaano na sila ba? Oo, kasi nga, oo.
Nag-emergency na. Oh.
Tinanong sa driver ngayon, yung, bakit nagtalunan kayo?
<laughs>
Sabi naman driver, oh, <laughs> bakit nagtalunan kayo na?
Sakit sa tiyan ko.
Wala namang ano eh, bakit nag nagulat ako, bakit bigla kayo nagtalunan?
Oh.
Eh paano, siyempre, inisip ng driver, kargo niya yun, si bayan sa ospital.
Oh.
<laughs> Sabi naman niya, sabi naman ng isa, eh paano po kasi, yung patay po, nilabas yung kamay doon sa loob.
Mm. <laughs>
Ang sabi naman ng ano, lumabas niya.
Nila.
<laughs> Nila, dumating yung pinsan na, yung pinsan na, doon galing sa kabaw, walang alam ng driver. Nung pumasok, sabi na ng ano, ay hindi naman po kasi nga, umulan po kasi, kay pumasok ko sa kabaong. Kay pumasok ko sa kabaong kasi, umulan kasi. Kaya nilabas yung kamay ko, tiningnan ko kung may ambon pa kasi nilabas ko. <laughs> Mainit sa loob eh. <laughs> Di, di ngayon, ang isa pilay-pilay, no, balik dito sa paa. Ano, ano nangyari sa ospital? Sabi, sabi na, sabi ng ano, sige sir, wala na. <laughs> Yung iba, bali-bali na, tawa lang ng tawa kasi nga, di na alam, buhay pala yung ano, nakasilo, <laughs> wala. Nakasilo lang wala yun sa kabaong, walang kalam-alam sila eh. <laughs> O, di ba?
Gago. Grabe.
Di na alam na, pag ano, paglabas mo lang sa kamay sa kabaong, puta. Nag, nakiano lang pala yun sa sitwasyon kung may ambon pa kasi lalabas, mainit to sa loob eh.
Grabe.
Yun lang alam mo lang yung lima.
Yung pala.
O, talaunan sila. O, di ba? Ay, na.
Sakit sakit sa tiyan ko.
<laughs>
Sakit sa tawa, sakit sa tiyan ko. Grabe. Grabe yung kwento ah.
Eh walang ano, sabi naman ng ano, sabi naman ng mga pasahero, sir, di kami po kami <laughs> magsasampa ng kaso.
Hmm. Hmm.
<laughs> Tulungan lang po kami. Makawis ka na kami bahay. Hatid nyo na lang po kami. <laughs>
<laughs>
Ay doon, hatid ng driver. Wala ka, walang ano, walang kaso na ano.
Walang
Kasi na narinig ang kwento, natakot na pala sila. <laughs> Akala niya, patay yung <laughs> patay nilabas yung kamay.
ka <laughs> na, nada, nadali.
Bali pala talaga yon. Silong lang pala yun sa loob. <laughs>
Ginaganon pa naman sa, sa labas kung may ambon. <laughs> Galing, galing. Lupit ah. Woo! Grabe. Ayos ah. Ayos. Grabe yung kwento.
Ay, nako. Sa mga taga-Bukidnon dia.
Shout out guys. Shout out po din sa kuan, mga probinsya, Masbate, Pagyaman, Uson.
Oh, probinsyang Bisaya.
Sayang sa Davao.
Uh, Bukidnon.
Shout out sa mga nakailan na mo. Yan. Pamilyang Gulayan, yan. So, mm.
Sa pamilyang Itang da.
Muna to ang among pasiyaw ha. Ah, suportahan na ninyo among vlog. Og salamat. Oh, bye-bye.